Up mga ka-backyard, ayan, pauwi na rin tayo mga backyard. Pauwi na, ginabi na naman tayo. What up, what up? Magandang gabi. Ayan, lakad na naman tayo mga backyard. Galing tayo sa uh, trabaho. Tapos, siyempre, diretso na tayo dun sa aking manukan. Ayan, eh, talagang inabot na ng gabi. What up, what up mga kabakyard. Ayan na. Madilim na talaga oh. Tuloy sa paglakad. Magandang hapon sa lahat. Ang kinabuhi ta nining kalibutan, adunay kasakit ug kalipay, way kasumbungan sa mga kasakit, luha ray saksi nining tanan. Ayan, idaan na lang natin mga kabakyard sa pagkanta habang naglalabag, naglalakad tayo sa gubat. Aduna ang utlanan sa kasakit. What up mga kabakyard? Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Ayan, patuloy pa tayo sa paglalakad. Medyo madilim na talaga. Ayan oh. Paligid natin dito sa bundok. Ayan. Ah, lumabas na yung mga bituin sa langit. What up mga kabakyard? Maraming salamat. Ginabi na ako. Thank you for watching. Bye bye, bye bye. Dami palaka. <laughs>